Hi guys! Ang asawa ko tulog doon. Karating niya galing trabaho. So, dito sa part na to, o, diba? Wala na masyadong tambak. Malinis na. And, itong mga nandito, ayan. Ayusin ko na lang dito guys. Yung mga pinanglatag ko dati dito, nilabhan ko na. Tara. Ay, sorry. Napatid pa ako. So, dito, nilabhan ko na siya. Ayan. Antay natin matapos, isampay natin. And, continue pa rin tayo sa packing guys. Today is Saturday. Ayan. Natin papak. So, kagahapon, hinatid na namin yung mga ibang pinak ko dito. So, sa part na to, dami ko pang gagawin, Diyos ko. Ayan, oh. Ipapak ko to lahat mamaya. Lahat yan. Dapat ngayong araw na to, malinis to lahat. And, yun. So, itong mga nandito sa taas, yung mga nandyan, ibaba ko na lahat yan para maihatid na doon. At saka yung mga nandito, ako nang bahala dyan mamaya. Talagang ubos lahat yan. Yung karton natin. Ito yung pupunuin natin guys. Pupunuin natin to. Pero, una, ibaba ko muna lahat yung laman ng mga nandito. Kasi itong dalawang to, wala na itong laman. Full, wala na yung laman yan. Yan, yan, wala nang laman. At saka yung ito, wala nang laman. So, ito na tayo, nakafocus. Kasi mamaya, dito sa part na to, ano na lang ako, magtitira ng konti. Diba? So, ang plano ko ngayon guys, yung mga incomplete na ano namin, na gamit namin, isi-separate ko siya. Kasi yun yung ilagay ko dun sa, ano, sa pinakamababa at yung gagamitin araw-araw. Tapos yung mga kompleto, lagay ko sa bandang taas. Kung nakikita nyo yung bahay namin sa kabila, sa mga ibang vlog ko, meron talaga siyang pinakamataas. So, doon ko siya ilalagay. Tapos, magpapabili na lang ako ng maliit na stairs. Ganun. So, tara.
Tabakları nereye yerleştireceksin Ayşegül?
Efendim?
Bu tabakları.
Tabakları şey kutusu koyacağım.
Kutuya koyacağım.
Götüreceğiz. Evet.
Ha, tamam. Üstünde
Nagtatanong na siya about dun sa mga plato-plato doon. May natrauma na yun sa kakatapon ng gamit niya. So, ito. Yung mga iba dito kasi hindi na ginagamit itong mga pang Turk kahve.
Dolaplar boşaldı galiba, değil mi?
Efendim?
Dolaplar boşaldı.
Evet, bunu boş. Bundan da boş. Bundan da boş. Bunu şimdi yapacağım. Yun.
Orada Ne bu Allah'tan.
Bardakları.
Ha.
Bardaklar. Çok bardaklar to.
Ha, şeyler var.
Yep. Mga ano, mga baso-baso. Yan yung biyanan ko. So, ito kumpleto pa yata to eh. Ito, kumpleto pa to.
Ha. Bardaklar güzel aslında.
Ha, bu, yeni aldım bunlar.
Öyle mi? Alma be kızım. Öbür evde al be ya.
Ha?
Alma burada deme, öbür evde al.
Çok uzun zaman bunu anne. Belki 4 yıl önce ama sadece mesela bayram falan kullanıyoruz bunlar.
Öyle mi? Ha. Ha. Ha ha ha. Ha.
Bayram çıkardım, bayram bitti, tekrar koydum burada.
Ha. Oradan ha.
Evet. Öyle yapıyorum önce. Ama şimdi karışık mı şimdi? Ne yapacağım?
Şimdi karışacak.
Ben almadım ki.
Hmm.
Onu önce onlar.
Önce, ha. Bak o küçük bardaklar da güzel.
Sabi niya, wag na daw akong bumili.
İnce, ince, ince bardak.
Evet. Mesela bu bunu aldım önce. Belki 5 yıl, 6 yıl önce bu.
Hı.
Takım bu.
Ha, takım.
O, 12. Ama bir tane iki tane kırılmış.
Bırakın ha.
Ben kırıldım.
Altı tane kalsa gene yeter de. Hı.
Mayroon akong ano nito.
Bu.
Çünkü bayram geliyor anne.
Bu.
Misafir gelecek, bunu biliyorum ben.
Hı.
Bayram sadece kurban bayram, bayram. Onu buraya koyuyorum ben. Bunu şurada koyuyorum.
Başka da? Ha, orada.
Kasi itong mga to, binili ko itong mga to guys. Ito na sinasabi ko, question and answer na naman ako eh.
Onlar takım, takım demek onlar. Takım onlar demek.
Evet ama bir tane kırmış. Ne yapacağım?
Kırılmış. Olsun ya.
Bir tane şey, 5 tane var. Ay nako, ayan na naman tayo. Ito nga yung pinakayo sa lahat, mag-packing na, ay pusa.
Ha. Onlar 12 tane mi onlar mesela?
O nakita na evet. Ama bir tane kırmış.
Hmm.
Ay kırdım.
Ha, olsun.
Nagpa-packing ako tapos may nangingialam.
10 tane de takım olur.
Nahirapan ako.
8 tane de takım olur. 6 tane de takım olur.
Evet. Yan ang sinasabi ko. Hindi ako mapakali sa pag ginagawa ko itong mga to. May nag-interview.
Bu ne böyle, bu saplı mı? Bu ne? Bu ne böyle?
Na?
Bu ne böyle?
Ha, bunu şey, bana, benim ablam verdi bu.
Ha.
5 tane, 5 tane mi, 6 tane mi, bir tane kırmış işte.
Oo.
Singapur'da geldi bu.
Ha.
Evet. Verdi bana.
Ha.
Naghanap siya ng gamit ko na pwede niyang itapon.
Hmm.
Wala siya may itapon sa gamit ko kasi puro bago.
Bundan birini de Emma mı getirdi ne?
Hayır ya. Ay, naku, Diyos ko din. Mag-ano muna ako guys, no? Tapusin ko to. Ama sen beğenmedim ya. Bunu. Boş ver. Lazım değil yani.
Ya beğendim de hani kocaman bir şey içmeye ufak ufak.
Senin ya. Ito yung sinasabi niya, mas gusto niya. Tapos ayaw na niya sa ito.
Hı hı.
Ah, bahala ka.
Mesela buna mesela bu birden iki yapacak.
Bumalik. E, kullanmıyorsun. Geldin burada Mudanya'da kullanmadın.
Kullanma.
Hiç kullanmadın. Orada sakladın ya. Bir tane kutusu gördüm onu.
Hmm.
Yan. Ito kasi nakatago siya. Dumating ako. Dumating ako. Ano, çok güzel tabi.
Çanakkale. Çanakkale orada yaptı.
Harita şimdi, ay şey, hatıra hatıra.
Askerliği orada yaptı. Hatıra.
Evet. So, dumating ako pang nag-unbox niyan. Tapos ito bigay ng ate ko galing Singapore. Hindi Hindi na naman ako matahimik ngayon guys.
Altı tane bunlar da altı tane.
Kasi nga, may question and answer na naman ako dito.
Nerede?
So, papak natin ito. Yung isa niyan, lima yan eh.
Elmanın aldığı da kutu olmasın.
Boş ver şey. Plaza eh. Kullanma. İstersen kullan, ister misin kullanma işte.
Ya.
İstemiyorsan kullanma.
Ben o kocaman şey sevmiyorum ya.
Tamam anne ya. Onu kullan o zaman.
Hı.
Evet.
Cam.
Ha, tamam iyi. Onu kullan o zaman. Saklama o zaman, yeni saklıyorsun ki.
Hı. Saklamıyorum da işte kullanmadığımız için kırılmasın ortalıkta çok telaş olmasın diye.
Ha, bir tane de yok ya. Çok bulamadım bunu. Var. <laughs>
Biraz da kutu bulmaya Ruhi biraz yardım etti. Yani dışarıdan gelirken, fabrikadan gelirken kutu buluyordu. Marketlerden alıp geliyordu, Hürriyet'ten olsun, şeyden olsun.
Tamam, boş ver. Şimdi bende var. O zaman
Ha, kutuya benzeri olsun, alıp geliyordu.
ben buradayım şimdi. O zaman ben yapacağım o zaman.
Ha.
Problem yok.
Bunlar anca böyle kutu buluveriyorlardı. <clears throat> Böyle parmağı biraz Nur abim yardım ediyordu. Bir gün geldiler şeyden, Nimet'ten Zehra geldi yardıma.
Ha.
Bir gün.
Hı.
Onlar da işte karıştırdılar gittiler işte. Yani işte şeyi ne o bilemedim de.
Allah Allah.
O su arıtıcının şeyini atmışlar çöplerle böyle.
Hı hı.
Oraya geldik. Bidon var, biraz su arıtıcı yok. Hem de yeni aldım da.
Aa.
Kullanmadım da eski kullandık gene yani işte.
En sevdiğim iş böyle. Sarma.
Parmak.
Çok güzel. <laughs>
Allah Allah. Bunlar da 6 tane ama ne bileyim ne kadar.
Bir tane kırdım yani onu.
Bir tane göster, 4 tane koysan.
O zaman daha var 5 tanesi ama nerede bilmiyorum.
Ha, 5 tane var olması lazım. Ha. Ben de bilmiyorum. O çekmecelerden ne kadar.
Yok, hepsi boşalttım yani. Başka yok.
Bu tarlada falan yok değil mi?
Yok, hepsi yok.
Allah. Bunlar ilk kahve şeylerim benim.
Ha.
Bunları ben kendim baban arabayla araba aldım. İlk kahve takımım benim.
Hı hı.
6 tane.
Hi guys, so tapos na ako magpake ng dalawang box sa mga baso namin. Ngayon magsasampay ako.
Sampay natin to. Nilabhan ko. Kasi ito, maglalagay ako ng isang box kung saan lagay itong mga to. Kasi pag may bisita, pwede to pang ano, pwede pang pangalan yan, pang ano sa kama ba? Cover. So, samahan niyo ko guys. Ay, naku, dami naming drama ng biyanan ko sa pagliligpit. Kaya minsan ayoko magligpit talaga na nandyan yung biyanan ko. Kasi lahat may memories. Mahirap sa akin. Nasasaktan din ako para sa kanya kasi nga gamit niya yun. Pero wala eh. Anong gagawin ko? Tambak namin doon. Kailangan talagang mag-move on kumbaga. Tingnan nyo nga yun oh. Tingnan nyo to guys. May nagtapon ng ano. Ayan oh, tingnan mo doon. Ang kaganda-ganda pa. Bakit tinatapon nila? Ayan oh. Oh, ayan. Yung box na yan oh. Yung cabinet na yan. Ang puting cabinet na yan. Oh, ito tinapon na. Ito tatapon na rin to. Gaway pa bago matapon. Siyempre, magets ko rin siya kasi kung gamit ko din naman yun. Kung gamit ko din naman yun, maano din ako, sasaktan. Pero yun na nga eh. Ama,
Yara değil, bir yara elimi kesti.
Kestin mi?
Kesti elimi.
Na, nasugat na.
Elimi kesti. Kesti elimi.
Ni aldın?
Hani oraya yere düşmüş bir tane şey. Oh. Vay anam vay.
Of, nasugat yung biyanan ko. Ewan ko kung saan siya nasugat. Nerede ya? Allah Allah. Anong kinuha niya dito? Paano siya nasugat? Na. Nasugat na siya. Nerede? Hangisi? Tamam mı? Bitti mi? Yarı ben şey koy.
Yok kaybetmedim orada. Kanıyor da.
Yarı ben nerede? Bak bunu mu?
Bunda yeni aldım işte.
Sen ne yapıyorsun ya?
Allah.
Ne aldın ya?
Böyle bir kapak varmış yerde.
Borca mı?
A gram dedim onu atıveram çöpe dedim.
Allah bismillahirrahmanirrahim. Kapak mı?
Kapak. Yerdim işte. Ay.
Allah bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim ya Rabbim be.
Bunu ne oldu sana?
Sen mahvettin elimi. Sen mahvettin.
Heh, al şunu.
Nerede bu havlu?
Nerede? Büyük mu? Küçük mu? Tamam yeter yeter. Bunu ben de koyacağız zaten.
Yeter de bundan koyacağım. Bu tabii kolay kolay iyi olmaz.
Ay büyük ya.
Tırnak. Tırnağı yağlı vardı işte bak. Nasıl şey?
Büyük mu? Büyük mu tuttun ya?
Ne bileyim ben işte kırıp kırınca.
Nerede be? Allah Allah.
Neyse.
Of.
Of.
Bakalım. Tırnak ya.
Tırnak tırnağı aldı zaten.
Hangisi kapak tuttun?
Dur şimdi göstereceğim ben sana.
Tamam bunu tuttum, gel gel gel.
Bundan süren bir bunu.
Şey alacağım, şey pamuk alacağım.
Ha, şundan sürelim. Tentüre sürelim ya.
Of, hindi ko talaga alam. Paano siya nasugat? Kung takip lang naman ang kinuha niya. Paano? Saang takip? Saang takip ang kinuha niya? Hindi ko alam. Nandito lang naman siya nagpapainit ng kakainin niya. Ano na naman kaya pinakialaman niya? Ay. Yan ang sinasabi ko. Kung saan niya nako. Ang laki guys. Talagang tuklap yung kuko. Matuklap talaga ang kuko niya. Nasaan na siya? Baka dito. Nasıl oldu? Nasıl?
Kapak o zannettim. Yerde düştü bu kapak. Ben de onu gramda dedim atıverem çöpe dedim.
Hangisi kapak? Hangisi kapak?
Bu.
Ha, kırdın değil mi?
Ha, kırdım işte, kırınca kesti işte bu.
Ha, bak bak neden hani kurastırıyorsun ya? Orada attım zaten orada.
İşte attım işte orada yerde dedim, yerde telaş olmasın dedim, gramda atıverem dedim.
Nasıl aldın orada? Ay Allah Allah. Ito pala.
Gramda atıverem böyle çöpe dedim.
Tinapon ko na to doon. Dito ko na siya tinapon. Kasama nito. Ito pala yung kanyang inano, pinilit niya na anuhin, na durugin, punit-punitin. Yan tuloy, nasugat. Bak. Sen karıştırıyorsun çöpleri ne oldu şimdi?
Yok, yok çöpte değil o.
Tamam biliyorum anne, orada ya.
Yerde o, yerde.
Evet onu beraber yani koydum orada. O kutusu var ya, onu atacağım yani. Bak ne oldu şimdi? Ay.
Yerde gördüm bunu, yerde görünce.
Boş ver yer dedi, atacağım yani anne.
İşte gramda dedim atıverem dedim, çöpü doldurmasın dedim.
Ay.
Baktım böyle sığmadı.
Aa, iyi mi şimdi yaptın?
Ha, hiç iyi yapmadım işte.
Ha, tabii tabii.
Yapmadım.
Öyle çöp işte. Allah'ım ya. Uf, tamam tamam. Ay. Kapattım onu, ısıttın onu. Ha, tingnan mo. Kung anong ginawa niya. O, di, ano nangyari? Di nasugat siya. Uf. Eh, ne yapacaksın anne? Sen karıştırıyorsun. Na. Sa kakapangialam niya sa lahat ng bagay, yan tuloy, nagkasugat siya. Diyos ko, day. Ay, meron palang newspaper na dala ng asawa ko. Gagamitin ko sa pagbabalot. Diyos ko na. Ang laki ah. Ang laki talaga. Tuklap talaga. Halos kalahati ng kanyang kuko na ganito. Tuklap talaga. Kasi pinilit niyang, takip yun ng ano eh, ng isang box ng yogurt. Pinilit niya na ano, pinilit niya na tawag nito, punitin para ilagay sa basurahan daw. Ano nangyari ngayon? Di nasugat siya. Kung anong dahilan niya kung ba't siya pumunta doon, eh, nagpapainit siya ng pagkain kanina. Nagsampay ako. Ano do şimdi? Nilagay ko yan dyan. Galing kasi ito sa ano namin. Galing to sa tawag nito. Doon sa balcony namin.
So, mag-start na ako. Nag-rest lang ako ng konti. Ito naman ang ating kakalkalin. Ibababa ko lahat ito muna bago tayo mag-start para alam natin kung ano ang dapat nating balutin at hindi dapat balutin. Yan. So, natapos na tayo sa ibang bagay. Dito naman tayo para mailabas na. Marami pa akong karton na pupunuin. Baka mamayang hapon, paggising ng asawa ko, ihatid namin. So, yung mga ganito, yung mga foods or something, hindi ko muna yan dadalhin doon. Pero baka pwede na dalhin kasi di naman magagamit lahat yan. So, ito. Lagyan na natin lahat yan. Ito, tapon na to. Tapon na yan. Hindi na niya yung kailangan. Tapon na rin. Ay, nako. Yan. So, itong mga to. Ito, ewan ko, tatanungin ko kung sinong ano nito. Mga plato. Tapos ito. Sabi ko kay Bimbim na ibibigay ko sa kanya to. Pero, tingnan natin. Kasi ito kompleto pa. And, ito nga. Tawag nito. Yan, itapon ko na itong mga to. Yan. Alam mo yung plano ko talaga nito noon, guys. Dadalhin ko to kila Eileen. Itong mga ganito kasi nga, para just in case na may bisita, ganyan. Yung iba kasi kompleto pa to eh. Mga nasa, ano pa to, mga ilang piraso, 4, 5, ganun. Pero di ko sigurado kung accept ba niya or hindi. Pero yun nga. Ano yan. Maliliit. Hindi man lagi nagamit. So ito, tatapon na itong mga to. Dispatch na to mamaya. Wala tayong magagawa. Mga bago ba? Mga mali. Hayaan mo na. Give up na itong mga to. Ayan. Kailangan ko itong i-dispatch na. Palihim. So, mayroon akong parang wine glass style na 4 na piraso. Hinugasan ko na siya. Ayan. Yung sugat pala ng biyanan ko, medyo umokay-okay na siya. Ayan, o. Diba? Medyo malinis naman na siya. Pero okay na yan. Ang cute nga. Pero may plano talaga akong bumili ng ganito. Mga isang set din. Pang wine. Pang wine. No? Kala mo pwedeng uminom ng wine sa bahay. Kaya pa? Kaya pa. Ay, update tayo guys. Lubot ang ating camera. So, nakapag-pack na ako ng ilan. Bali, 1, 2, 3, 4. Tapos yan, tapos yan. So, ito mga kaldero na yan. So, mga, ano, konti lang okay na yan. Ngayon guys, yung nasa taas, tatanggalin ko, titignan ko kung anong pwede ko nang idala doon. Samahan niyo ako everyone. Kaya pa, kaya pa. Kaya pa ng ating charge, kaya pa. My God, it's not easy. Ah. So, una, ay, nako, mabigat yan. So, ito, hindi ko, oh, kala ko may nalaglag na. Ito, hindi ko alam kung ano to siya.
Ah, sa laptop ko to. Karton ng laptop ko to. Baka tingnan ko kung itapon ko na rin yan pag nakaano ako. Kasi plano ko talaga pagdating doon, isi-set up ko yun. Yung laptop ko, ayusin ko yun. Wala na yung ano, wala na yung laman. Tinanggal ko na kasi papareformat ko yun. Ibibenta ko sana sa pamangkin ko, ay sa ate ko. Pero sabi ko, bumili ka na lang doon kasi yan, nakaset up na ano, Turkish. Baka mahirapan sila ba. Kaya yun, pumayag naman yung ate ko. Hirap pa. Hi guys! So, nag-ready na kami. Pupunta na kaming Ate Evler. Tapos na rin kami kumain. Early dinner kami ngayon. Gawa na yung asawa ko. Ano, tawag niyan. Hindi siya nag-breakfast. Kaya yun. So ngayon, magtatapon tayo ng basura. Ito pa, dadalhin ko na rin itong mga to. Para, ano, dalhin na rin doon. Yung iba kong binax dito kanina, nandun na sa baba, hinatid na ng asawa ko. Dalhin kitang charger ka. Kasi, ano, tawag niyan, mag-charge ako doon pagdating. Kasi lobat yung ating phone. Tara. So, ayun siya guys, oh, yung ano, yung kumukuha ng basura, yan, nakita nyo dyan guys. Yung itinapon namin na panglatag, yung para siyang carpet na maliit. Kinuha niya, nilagay niya dun sa ano niya, sa inuupuan niya. Tapos siya nakakuha lahat ng ano. Mashallah. Hindi guli-guli, guli-guli ko lang abi. Ay. Okay na yung gano'n, nakikita ko na kinukuha ng ibang tao ba. Mas better yung gano'n para magamit ng iba. So ngayon guys, tingnan ko nga to. Açık kalsın dedim ya. Ay, kapattı. Sabi ko sa kanya, anuhin niya, iwan niyang bukas. Kasi meron ako niyan, oh. Lalagay ko dito. Paano ko ito malalagay ngayon? Ah, puno na talaga siya. Hindi pa, marami pa, oh. Hold. Ayan na yung sasakyan. Papunta na dun. Uf, ang init. Basta var mı orada? Libas. Bir tane. Ver bana bir tane. Okay. Senin anahtar var mı?
Yok. Arabada.
Arabada.
Daddy.
Kadın kazanıyor.
Açmadım aşkım.
Sorry! So, ayan na guys. Ang aking pinak kanina, ina-unpack ko naman siya ngayon. So, tapusin ko lang siya. Para sa susunod, makabili ako ng ilalagay dito sa mga to. Maglalagay pa kasi ako dito ng parang isasapin bago ilalagay kasi nga puti yan. Siguro pag ganun, hindi rin ano talaga. Kaya kailangan kong bumili muna ng ilalagay dyan. So, unpack-unpack muna tayo everyone. So, dito na tatapusin yung aking vlog. Ayan. Pero, ayan nga. Marami pa rin akong i-unpack. Mag-unpack pa ako guys. So, ito, tatlo to siya. Tatlo to. Kaya, plano ko talaga niyang itapon. Pero sabi ko, wag na lang. Ilagay na lang dyan. Pagka ano na lang siguro, tatapon ko siya. Huwag muna sa ngayon. Ito. Ito yung sabi niya, ang dami-dami mo naman binili, sabi niya sa akin. Sabi ko, mga bago yan, binili ko para sa mga bisita. Sabi niya, bisita na naman, sabi na naman niya. Ay, Diyos ko, itong biyanan ko talaga, promise. Yan na lang natin, huwag na lang natin pansinin. Ito, bigay ito ng, ano, ng government, ay ng kung saan kami kinasal ng asawa ko. Isang buong ganyan yan siya. Tapos mayroon siyang, ano, ng kape, yung initan ng coffee. Yan. Yung talagang di kuryente ba, paggawaan ng, ano, ng Turk Kahvesi. So that's it guys. Tapusin ko na lang muna itong ginagawa ko dito kasi sobrang kalat ko na. Ayan oh. Oh, diba? Laban lang. Bye everyone. Thank you for watching. See you again tomorrow. Salamat sa pagsama sa akin.